Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang mga mahalagang kaganapan nitong mga nagdaang linggo mula sa ating Philippine Navy. Magmula sa matagumpay na missile test, modernong barko, hanggang sa panibagong panggigipit ng China sa West Philippine Sea. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Unahin na natin ang isang makasaysayang tagumpay ng Philippine Navy. Nitong April 28 kasi, sa karagatan malapit sa San Antonio, Zambales, ay matagumpay na nai-test fire ang dalawang Mistral 3 surface-to-air missile ng ating BRP Jose Rizal. Hindi basta-basta ang target, dalawang drone mula sa US Indo-Pacific Command at ang resulta, tinamaan ng eksakto, bullseye ang parehong drone. Ang live firing ay isinagawa bilang bahagi ng naval exercises sa ilalim ng Pacific Multi-Domain Training and Experimentation Capability ng US. Nasaksihan ito ng real-time mula sa Philippine Fleet Headquarters sa Subic sa pangunguna ni Rear Admiral Joe Anthony Orbe. Ipinapakita nito na handa na ang ating Navy sa high-tech warfare at kayang makipagsabayan sa modernong hukbong dagat ng mundo. Kasabay ng firing ng BRP Jose Rizal ay nagsagawa rin ng live fire drill sa Palawan ang Philippine Navy kasama ang 3rd Marine Brigade at Naval Forces West. Sa Counter Landing and Live Fire Exercise o CLLFEX, matagumpay na pinatamaan ng Spike-ER missile ng 4th Boat Attack Division ang isang mabilis na unmanned surface vehicle o USV-target na tinatawag na Hammerhead Drone. Ito ay patunay na lumalakas ang kakayahan ng ating hukbong dagat pagdating sa multi-domain operation. Silipin din natin ang BRP Miguel Malvar, ang itinuturing ngayon na pinakamakapangyarihan at malakas na warship ng Pilipinas. Sa malapitang kuha ay makikita ang kanyang vertical launching system, ready to launch anti-air and anti-surface missiles. Nariyan din ang kanyang Oto Melara main gun, torpedoes at close-in weapon system para sa total defense. Kung dati ay luma ang mga barko natin, ngayon ay unti-unti na tayong nagkakaroon ng cutting-edge naval capability. Ibang level na ang ating Philippine Navy. Pero habang patuloy tayong nagpapalakas, ay may gumugulo pa rin sa ating karagatan. Noong Mayo 5, habang nagpapatrolya ang BRP Emilio Jacinto sa West Philippine Sea, Ang isang barko, binuntutan ng ating frigate ng sobrang lapit. Ang isa ay bigla na lamang tumawid sa harap nito na sobrang namang delikado. Ang mga kilos na ito ay tahasang paglabag sa COLREGs, ang international rules para sa pag-iwas sa banggaan sa dagat. Sa kabila nito ay nanatiling kalmado at propesyonal ang ating mga marino. Saludo tayo sa kanilang disiplina. Ipinapakita nito na kaya nating manindigan sa karapatan, hindi lang basta salita kundi pati sa gawa. Mariing kinundina ng AFP ang ginagawang ito ng China at patuloy ang paninindigan ng Pilipinas sa ating soberenya sa West Philippine Sea. Dahil dito ay malinaw na hindi natutulog ang ating sandatahang lakas. Patuloy silang magbabantay, magsasanay at handang lumaban para sa ating karapatan. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.